Ito ang kaganapan dito sa Malabon. Pinamigay na ni Mayor ang bigas na nung nakaraan ay nakita natin tatlong truck. Ayan, ayan. Bigas. Mula kay Mayor Jeanie Sandoval. Ayan, sana all meron. Ayan. Dito po yan sa Sports Complex Center. Ayan, Oreta Sports Center dito sa Malabon. Habang sila ay abala. Ayan. This is Awitera. Please follow and subscribe. Please share. Ayan. Ayan po ang mga kaganapan dito. Lahat sila ay masaya. Ayan. Salamat at mga kababayan natin ay may mga bigas na malinaw. Oops. Buhat na nila. Kahit babae, nagbubuhat na. Oh my gosh. <laughs> Lumalakas ang mga babae. <laughs> Ayan, oh, ang lakas ni ate, oh. Lumalakas si ate, ah. <laughs> Ang lakas niya. Ayan. Ang dadami, oh. Iba't ibang barangay po yan ng Malabon. Ramdam ng mga Malabonya ng tulong mula kay Mayor Jeanie. Sana mapala rin ako, magkaroon din ako ng bigas. Dito po ako sa Sakristia, San Agustin. Hindi ko alam ang kaganapang ito. <laughs> Sana all meron. Ayan. Masaya ang ating mga kababayan. Tiga Malabon. This Awitera, please subscribe and share. Ayan, oh, si ate, ang lakas, oh. Bakit 25 kilos lang naman yan? Ang lakas ni ate. Sana all meron ganyan, pero hindi ako magpapasa ng ganyan. Ayan. Doon sa may kakalayuan ng sports complex. Ayan. Ayan, guys. Please subscribe and share. Ayan. Ramdam yung tulong ni Mayor Jeanie Sandoval. Ayan. Kuna-kunti na lang 3 minutes eh. Ayan, ayan, ayan po, oh. Mga kaganapan dito. Nakaraan ay truck lang yan, ah. Nakapila dyan sa labas. Ngayon ay pinamimigay na sa mga tiga Malabonian.
Yan, ramdam yung biyaya. At sana magkaroon ako niyan, mga sino naman makakapanood nito. Yan, this is Awitera, ang inyong lingkod. Yan, abangan nyo na lang po yung ibang mga upload. Ayan, ayan. Magandang klase po yung bigas, hindi po NFA. Yan, nakikita nyo po yan, no, guys. Magandang bigas. At siguradong masisiyahan ang mga makakakain nito. Yan, ang lalakas nila. God bless you po. Yan, uwi na po kami. Yan. Matatapos na, kuya. Ayan. Thank you, thank you guys. Thank you sa inyong support kay Awitera. Please subscribe and share. This is from Malabon. Yan. By Mayor Jeanie Sandoval. God bless you, Mayor. Pagpalain kayo ng Panginoon. At nawa ay magawa niya ng mas higit pang maganda. Yung mga plano ay pagpalain ng Panginoon. God bless. Bye-bye. See you.